Hi, I'm Janeth Nilo YouTube channel. Maghuhulog tayo dito, pera. Alay kay Mama Mary. Guys, yun. Ayan. Mama Mary, tulungan mo mga anak ko nasa abroad. Lalo yung panganay ko. Yung tsaka caregiver ko, tsaka yung guard. Sana po, pagdasal ko po na wala na talagang away. Kasi bully, bully pang bata lang yan eh. Huwag na tayo mambully, Chinese. Kasi para walang away. Yung kari-arian nyo, hindi nyo yan maiiwan sa anak mo pag namatay ka. Yan. Mas maganda yung walang away. Guys, love you. Shout out sa lahat sa nag-subscribe sa akin kanina. Sa LRT, galing ako Pasay, nagmasahe ako. Kumita pa rin naman ako kahit papano, kahit hirap ng buhay. Guys, bibili ko yun ng simento para ipagawa ko sa bahay ko, para yung mga apo ko makapasyal man pag December.